Ayan mga ka-LJ, luto na yung ating chop suey. LJ Wood Care Style. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe po. Maraming maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you guys. Good morning mga ka-LJ. Ayan, magluluto po tayo ngayon ng chop suey. At ayan po yung ating mga ingredients. Let's go guys. Sigurado masarap ito at magugustuhan ninyong lahat. Okay, kisimulan na natin guys. Lagyan natin bawang. Bawang muna guys. Kasi yung bawang, pag nilagay natin yung sibuyas, nag-i-stop na yung pag ano niya. Mai-stop na yung pagkasunog niya. Sibuyas. Lagay na natin yung manok. Ayan. Haluin lang natin siya ng haluin para hindi dumikit sa kawali. Pag nakoat na siya ng mantika, hindi na siya didikit. Takpan muna natin para maluto yung manok. Saka natin lagyan ng sabaw. Ayan. Tama-tama na yung sabaw na yan. Ayan, antayin na lang natin siyang kumulo. Takpan muna natin. Habang pinapakulo natin yung chicken, magdikdik na tayo ng paminta. Dito sa amin yung buo yung binibili namin paminta para hindi siya mag-expired. Pag yung binasag mo na kasi siya, parang nawawala na yung kanyang aroma. So kami na nagbabasag dito. Meron kami dito tawag na Almeres sa from Romblon. Yan. Durugin natin mabuti.
Kailangan sa ano, durog na durog para pag yung mga bata hindi sila magdadalawang isip na kumain. Kasi pag yung hindi durog, yung crack lang, pag nanguya yan, sigurado maanghang yan. So if yung durog, hindi mo na mangunguya yun kasi durog na durog na. Ayan guys, kumukulo na. Ayan, tanggalin natin yung bula. Ayan. At the same time, pag tinanggal natin yung bula, matatanggal din natin yung ano, yung kanyang mantika o sibo na galing sa chicken, sa mga balat ng chicken. Ayan. Okay na yan. Konting kulo na lang. Tapos titimplahin na natin. Ayan guys, lagyan natin ng ano, ng asin. Konti lang yung lagay natin asin guys, kasi naglagay na tayo ng toyo. Tapos lagyan natin ng ano, ng konting oyster sauce. Okay, ayan. Saka natin ilagay yung, unahin natin yung ano, yung young corn. Sunod na natin yung ano, yung sayote. Ayan, sunod na natin yung carrots natin guys. Maya-maya na natin isunod yung ano, yung Baguio beans kasi madali maluto lang to. Yung cauliflower naman natin, na-blanch na natin siya sa mainit tubig. So, last na natin siyang ilagay. Ayan guys, sunod natin yung ano, yung Baguio beans. Ayan guys, lagay na natin yung ano, yung ating bell pepper. Tapos sunod na natin yung ating ano, cauliflower.
Lagay na rin natin mga ka-LJ yung paminta. Yan. Konti lang. Direct pang from Almerez yung ating paminta. Lagay na rin natin guys yung ating slurry, yung tinunaw na cornstarch para lumapot yung ating sabaw. Dahan-dahan lang yung ating paglagay ng cornstarch para hindi masumubra yung lapot niya. Ito yung paborito ng anak ko, yung mga ganitong gulay. Sigurado, mamaya yun papak ang aabutin dito sa ulam natin ito. Yung anak ko, hindi ko yun mahilig sa mga karne. Gulay yun, mahilig ng gulay. Lalo yung carrots. At saka yung radish. Yun yung niya, paborito niya. Yan. Lagyan na natin lahat ng cornstarch. Haluin lang natin ng bahagya para mag-mix ng maganda yung cornstarch. Ayan guys, tamang-tama na yung lapot niya. Lagyan na natin yung repolyo. Ito. Ang dami ng repolyo. Kailangan natin dito ng isa pang sandok. Dito lang yan, nakalambitin sa ating harapan. Ayan. Ayan mga ka-LJ, luto na yung ating <clears throat> Ayan mga ka-LJ, luto na yung ating chop suey LJ Wood Care Style. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood guys. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe po. Okay, maraming maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you guys.